Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So, unang-una muna sa lahat, ano, this is my first video vlog after ng fiesta. Oh, pasensya na kayo, ano, at talagang medyo nahirapan ako after ng event at talagang na-stress na masyado, ano, sa ginawa nating event, pero naka-recover na tayo ngayon. So, first and foremost, gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga dumalo, sa lahat ng mga bumati, sa lahat ng mga kumamay sa atin. It really feels good and masayang masaya po ako na nakita kayo, na nakadaupang palad kayo. And I'm looking forward sa mga susunod na magkita-kita ulit tayo, ano. So, hindi ko inaasahan na ganun kadami ang tumatangkilik sa mga videos natin. Kaya na-inspire ako na mas lalong pag-igihan ang pag-share ng knowledge based sa kaalaman ko, ano, sa mga practical na sistema sa pag-aalaga ng mga manok. So ngayon, ang video topic natin ngayon is isa sa mga katanungan ng ating followers sa YouTube, ano. So, ang tanong niya, paano daw pagsasama-samahin ang mga inahin? Kasi normally, ano, instinct ng mga manok yan, mapababae man o mapalalaki, instinct nila na maging territorial. So may tinatawag tayong pecking hierarchy or pecking order. So, <clears throat> yung pecking hierarchy or pecking order na yon, yun yung ugali ng manok para i-guard nila ang territory nila to make sure na talagang available ang resources, to make sure na available ang area na kung saan sa kanila lang, exclusive sa kanila. So ngayon, kung nangyayari sa lalaki yun, nangyayari rin sa babae yun. Ngayon, paano mo nga naman pagsasama-samahin ang mga yun na pare-pareho silang may territorial disputes, lalo kung galing sa magkaibang breeder, matagal nang nagkahiwalay na kulungan, pinagsama mo sa isang pen kasi breeding season na naman, nagpapaluan sila, nagpapaluan, nagpapatayan halos. So, paano nga naman natin pagsasamahin ang mga ganon? So, sasagutin natin yan, ano. So, dito sa Sisiw Academy Farm, ano, sa Logi Sisiw Academy Farm, ang ginagawa natin, mayroon tayong range area, ano. So, kung kaya nyo rin lang naman magkaroon ng maluwag na range area, pakawalan nyo muna ang mga alaga nyong mga inahin doon. So, pag maglulugon, o kaya naman hindi nyo ginagamit, nasa range area lang sila magkakasama, huwag nyong ikulong. Kasi unang-una, pag nasa range area, no, kahit medyo marami sila, sa una magbubugbugan, pagkatapos niyan, kakalas, iiwas na. So since maluwag naman ang lugar at maayos naman ang pakain natin, nakukuha nila ang lahat ng kailangan ng katawan nila. Yung mga natural na mga proteins, yung mga natural na iron and vitamins and minerals sa lupa, makukuha nila. So mapapansin nyo, masasanay silang may kasama kasi well provided naman sila. Lahat ng kailangan ng katawan nila, nakukuha nila, inuulit ko. Kaya hindi sila masyadong magiging salbahe. Unlike nung first time mo silang pagsamahin, definitely they will challenge each other. They will guard each other's small territory. Unlike nang napagsama-sama mo sila beforehand sa range area, yung behavior nila, it will mellow down, it will mellow down. So, papakita ko sa inyo, ano. So, nung unang mga pinagsama-sama ko, nagbubugbugan tong mga ginagamit ko, mga hens and pullets. Ayan, no. So, ngayon, maluwag sila. Maluwag sila, hindi na sila nag-aaway-away. So, ang pakain namin dito, hiwa-hiwalay ang pagkain, hiwa-hiwalay ang kainan, hiwa-hiwalay din ang painuman. Kaya hindi sila gaanong magulo. Hindi sila gaanong magulo. Ayan, oh. Tingnan nyo. So, ito, piniprepare ko to para sa mga local December and January born. So, nakasalang na ako ng early bird. Ngayon is September 5. So, oh, September 6, sorry. So, nakasalang na ako ng mga early bird ko. So, ito namang piniprepare ko is mga pullets and hens na mga hindi ko magamit sa early bird dahil lugon, iilan lang ang magkakabatch, kukunti. So, alanganin ako sa breeding pen na isabay sila. So, dito ko sila pinapahinga. Dito ko sila pinapahinga. So, malaki tong range area ko, ano. So, tingnan natin sa mga sisiw to. So, isa lang tong range area. So, tatlo ang range area ko ng mga babae. Depende sa batch na paggagamitan. Depende sa batch na paggagamitan. So, ayan. Tingnan nyo yung range area natin, ano. So, maluwag. Nakagala sila. So, I think mga 50 ang babae ko na nandito. Sa kabilang area naman, mga 50 din. Mga 100 mahigit ang naka-reserve ko for local and national, ano. So, ito kung mapapansin nyo, yung bahay nila, maluwag, yero ang bubong, mahaba yung bahay para hindi talaga sila nag-aaway-away, hindi sila mai-stress. Hindi sila mai-stress. Yan o, nagkakakak na. Ang iba, medyo lugon pa. So, as I said, nakaprograma. Kasi kailangan talaga sa breeding nakaprograma. Alam mo ang mga inahin na gagamitin mo during early bird. Alam mo ang gagamitin mo na inahin during local at saka national, saka late born. So sa akin nakaprograma lahat yan, ano, kasi kumbaga mahirap maghabol. Mahirap maghabol kasi unang-una may target production akong hinahabol. Kaya alam ko ang population head ng ginagamit ko. So halimbawa, magpo-project tayo, ang assumption ko dyan, ang isang babae is 10 lang ang itlog na ilalabas. So sa 10 na yan, posibleng 8 lang ang may laman or 8 lang ang mapipisa. So 6 to 8 lang ang conversion ko niyan. 6 to 8 lang ang conversion ko na kasi very conservative ako. Kung sumobra, mas mabuti. Kung kumulang naman, at least konti lang doon sa conservative approach computation ko. So tingnan nyo. So ito yung approach natin before breeding. Ngayon, paano naman pag breeding na? So bumili tayo sa ibang farm. Gusto nating pagsamahin ang dalawang binili natin babae. Ngayon, pareho salbahe. Pareho nagbubugbugan. So anong gagawin natin? So ipapakita ko sa inyo ang approach natin sa breeding pen in a short while. So andito tayo ngayon sa breeding pen natin, ano, and I will show you ng approach natin kung paano natin minamanage na mapagsama-sama ang mga babae, ano, yung mga hens or pullets sa loob ng breeding pen na hindi sila nag-aaway-away. So ito, ano, I will show you itong isang pen natin. So apat ang babae niya. Itong isang pen din natin, apat din. So kumbaga marami, ano, lalo ito, marami-rami ito. So anim ang babae nitong isang broodcock natin, ano. So paano natin minamanage? Ngayon, minamanage natin sila, isa sa mga paraan na ginagawa natin, ano, para yung mga hens or mga babae hindi talagang makapanakit kasi talagang binubugbog nila ang mga kasama nila. So it is a normal phenomenon or a normal reaction ng babae to guard their territory, to be on the top of the food chain or the pecking order, ano. So may hierarchy sila. So ngayon, pinapalo nila ang mga kasama nila. So para maiwasan yon, isa sa mga practices namin is tinatali namin ang paa ng mga babae. So tinitingnan namin kung sino ang namamalo, kunyari sa loob niyan, kung sino ang pinakasiga na nanghahabol lagi, namamalo, itatali namin ang paa niya. So itatali namin, ang tinatawag namin doon, nakaposas. Ang tali sa kanya is yung sakto lang. Yung sakto lang sa paa niya na makalakad siya. Kasi kahit anong effort niyang pumalo, hindi niya maipapalo ang paa niya, hindi siya makakapanakit. Magsasawa na lang siya, mapapagod na lang siya, hindi siya makakapanakit ng kapwa niya babae. So after mga 1 week or 2 weeks, makikita nyo, pwede nyo nang kalagan, pwede nyo nang tanggalan ng posas kasi sanay na siyang katabi ang mga kasama niya. Hindi na siya mambubugbog kasi fruitless yung effort niya. And sanay na rin naman siya na kasama sila na hindi naman pala hostile ang environment niya. So magme-mellow down din ang attitude niya. So ipapakita ko sa inyo kung paano sila tinatalian, ha.
So ito ano, for illustration purposes, ipapakita natin sa inyo kung paano tayong nagtatali ng mga pullets or mga hens para hindi sila makapanakit ng kapwa nila. So, ang material sa ginagamit natin, either lumang sintas o itong tela. Yung malambot na kaya nilang ilakad ang katawan nila. Ano? So, kayo na ang bahala mag-isip kung anong materials. Pero ako tela or sintas, basta something na gano'n na malambot mailalakad. So ito, may leg band na itim. Gamit ko rin itong leg band or pwede nyo idirekta ano. So, ito, tinalian ko na ng medyo maluwag lang at itatali ko na itong tela. So itong paborito ko na, dito ko itinatali ang tela para hindi natatanggal ang tela ano. So medyo malaking tela din na pag nilak mo yung tali sa paa ng manok, hindi sila matatanggal or hindi mapipigtas. Kasi para hindi sila makapanakit ano. So ito, dalawang paa na ang nilalagyan ko ng itong cable tie. Tapos, tingnan nyo kung paano ang tamang sukat kung makakapaglakad naman sila ng maayos dito sa nilagay nating haba or distansya ng tali. Kasi ang importante dito, ayan no, tingnan nyo, maluwag na maluwag. Pero pag pinilit niyang ipalo to, hindi niya ipapalo. Hindi naman pwede makipot na makipot or maiksing maigsi. Dahil pag maiksing maigsi, hindi naman siya makakapaglakad. So ito for illustration purposes lang to, ano. So i-adjust nyo na lang pag nakita nyo medyo kulang, i-adjust nyo. Pag nakita nyo sobra, i-adjust nyo rin para, kumbaga, just the right balance para makatayo naman siya. Makatayo naman siya. So of course, sa una, maninibago yan. Maninibago yan. And kalaunan, makakapag-adjust, masasanay na din. So ayan ano, kumpleto na tayo sa paglalagay ng mga tali. So gugupitin ko na. Gugupitin ko na, tatanggalin ko na yung mga tela na excess. Make sure na hindi ito matatanggal, ano? Make sure na hindi nila matatanggal. So ito na yung babae na nakaposas na sinasabi ko. So maglalakad siya, dala-dala niya yan, hindi siya makakapanakit kahit anong palo ang gawin niya. So adjust accordingly kung nakikita nyo na masyadong maluwag, higpitan nyo. Kung nakikita na masyadong mahigpit, luwagan nyo. So makakapaglakad siya ng sa una maaasiwa, eventually masasanay din. So after 2 weeks, pwede nyo nang tanggalin kasi behave na yan. So yun lang guys, ano, tingnan nyo mabuti, ano. So higpitan nyo, pero wag nyo namang idedirekta sa paa na kung saan pa pwedeng mag-cause ng danger. Kasi pa pwedeng sumobrang higpit ang tela pag dinirekta nyo sa paa, ano. So ako, pinapadaan ko muna siya sa cable tie. Pinapadaan ko muna sa cable tie para yun ang pagkakabitan ko ng tela. Kasi mahirap ikabit ang tela ng direkta sa paa kasi ang tela malambot. Minsan humihigpit ng kusa, baka bumaon sa kalaunan dito sa paa ng manok, madisgrasya ang mga manok. So yun lang guys, yun lang yung isa sa specific technique natin kung paano ginagawa natin para mapagsama-sama ang mga alaga natin, mga manok, mga pullets and hens dito sa breeding area or sa breeding pen. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Lodi Sisiw Academy.